Magandang araw po sa ating mga kababayan. Disclaimer lamang po, ang Facebook page na Curse Elijah Official at ang YouTube channel na White Lion Official ay walang kaugnayan sa ahensya ng DSWD. Ang lahat po ng pinupost ko patungkol sa DSWD Educational Financial Assistance ay pawang public service lamang po. Gusto ko lamang pong matulungan ang ating mga kababayan na hindi masyadong marunong gumamit ng teknolohiya o social media. So ang pag-uusapan po natin ngayong araw na ito ay ang mga karaniwang katanungan na nanggagaling sa ating mga kababayan patungkol sa nasabing Educational Financial Assistance ng DSWD. At narito po ang kanilang advisory sa taas patungkol po sa mga karaniwang tanong at narito rin po iisa-isahin natin ang sagot sa inyong katanungan. So marami po sa ating mga kababayan ang naiinip ng reply ng DSWD kasi nakapag-register na daw sila pero bakit daw ang tagal? Hindi raw, wala pa raw reply ang DSWD sa kanila. So marami talagang ganyang tanong kahit dito sa page natin.
Oh, come on.
Ang sagot po ng DSWD ay makatatanggap po kayo ng text message mula sa kanila simula Agosto at 30 hanggang sa mga sumusunod na araw. Pero hindi po kayo lahat sabay-sabay na makatatanggap ng message mula sa DSWD. Kaya antay-antay lang daw po. Sabi nga, di ba, patience is a virtue. Pangalawang tanong naman, ano-ano naman kaya ang mga mensahe o text message na maaari niyong matanggap sakaling mag-reply na itong si DSWD sa inyo? I love you ba? Char. So narito ang mga kasagutan. Pangalawang tanong, ano po ba ang text message na matatanggap namin mula sa DSWD? May tatlong klase ng text message ayon sa DSWD na maaari niyong matanggap. Una, base sa resulta ng initial assessment, kayo po ay isa sa confirmed client. Ngayong, tas nakalagay po ang schedule, petsa, oras, at venue. Pangalawang klase naman po ng text message na maaari niyong matanggap ay upang maproseso, maaaring mag-reply sa pamamagitan ng pag-type ng mga sumusunod at ipadala sa numerong, ayan po. Pangatlo naman po na klase ng reply na pwede nyo pong matanggap mula sa DSWD ay napag-alaman namin sa initial assessment na ikaw ay miyembro ng 4Ps or MCCT, scholar ng ahensya, kung kaya ay kinalulungkot po naming sabihin na hindi na maaaring makapag-apply sa educational assistance. At pangatlong tanong naman po na karaniwan na nanggagaling sa inyo ay, maaari ba namin tawagan ang numerong nakalagay sa text message ng DSWD FO Ay maaari ba kayo mag-reply kay DSWD?
8.
Sasagot ba siya? Ang sagot po ay hindi. Hindi po <laughs> kayo re-replyan. Bakit? Di kayo textmate, di kayo close, char.
Oh, come on.
Char-char lang. Kidding aside, hindi po kayo maaaring mag-text dun sa <laughs> number na yon kasi ito ay information system. Anong ibig sabihin nun? Wala pong magre-reply sa inyo. <laughs> Hindi po yung tao. So, para po sa iba pa pong katanungan, maaari niyo pong bisitahin ang mga link na ipinost ko para po sa inyong region. Doon po kayo magtanong. Kasi hindi naman po ako ang eksperto patungkol po sa DSWD. Ulitin ko po, hindi po ako nagtatrabaho sa DSWD at wala po akong kaugnayan sa kanilang ahensya. Ito ay pawang public service lamang. Pwede niyo pong bisitahin ang kanilang Facebook page, DSWD Financial Assistance or Educational Assistance, para po sa inyong mga katanungan. So, ayun lang po. Maraming salamat po.